Kaway-kaway mga kanegro, ayan na naman mga idol at nangongolekta na naman tayo ng asola pakain sa ating mga alaga. Napakalaking tulong talaga yung naidudulot ng asola mga kanegro. Bukod sa maraming naibibigay ito na health benefits sa ating mga alaga, talaga namang nakakatipid tayo mga idol pag hinahalo natin ito sa commercial feeds na ating pakain. Ito na yung harvest kong asola ngayon. Samahan nyo ko mga kanegro at magpapakain ako ng aking mga alaga. Bago ko ipinapakain ng asola sa alaga kong manok mga kanegro, ay hinuhugasan ko muna ito ng tatlong beses. Kahit papano ay malinis naman na kinakain ng ating mga alaga para maiwasan natin ang pagkakaroon nila ng mga bakterya sa loob ng kanilang katawan. At pagkatapos ko itong mahugasan mga kanegro, tsaka ko ito hinahaluan ng mga commercial feeds at yung mixture natin na corn tsaka darak. Ang ginagawa ko rin sa commercial feeds mga kanegro ay binababad ko muna ito sa tubig para dumoble mga idol yung dami niya. Bale may tatlong putahe ang ating pagkain ngayon mga kanegro. May pakbet, may chapsuy, at may salad. Yung salad natin mga kanegro, ito yung pinapakain ko sa ating mga sisiw na higit one month old at ang mixture nito ay forty percent na asola and sixty percent na commercial feeds. Samantala, ang pakbet naman natin ay para sa ating mga alagang native chickens at ang mixture naman nito ay fifty percent na asola, twenty-five percent na corn grits at twenty-five percent na darak. Ang chapsuy naman mga kanegro ay pakain natin ito sa ating mga breeders na heritage chicken. Ang mixture naman nito ay fifty percent na asola at fifty percent na commercial feeds. At minsan mga idol ay naglalagay na rin ako ng kanin para sa carbohydrates gaya ngayon. Ayan mga idol, may itlog. Mag-harvest tayo ng itlog ngayon. Unahin natin ang pangongolekta dito sa native pen. May dalawang itlog mga kanegro, lipat naman tayo ngayon sa ating mga Rhode Island Red. Tatlong araw na tayong hindi nangolekta ng mga itlog mga kanegro, kaya ngayon nakakolekta tayo dito ng eight eggs mga idol out of five hens. Kaso nga lang, basag ang isang itlog mga kanegro. Kaya advice ko sa inyo mga idol ay huwag patagalin ang itlog sa basket nila para maiwasan natin ang ganyang pangyayari. Sa ating Black Australorp naman mga kanegro ay nakakuha tayo dito ng six eggs. Galing naman ito sa dalawang inahin. Isa naman sa ating B P R mga kanegro at may isa rin sa ating Serama. Pero yung itlog ng Serama mga kanegro ay hindi ko na kinuha kasi mukhang mangingitlog ulit siya. <clears throat> Kaya wag na muna nating istorbohin. In total mga kanegro, nakaharvest po ako ng twenty-two eggs. Yun lamang, peace out and happy farming!